Yan, so paano ba i-recover yung SIM card na nagkaroon ng P U K code? So ginawan ko na nga to dati ng video pero madami pa rin nagtatanong at paulit-ulit yung tanong nila at medyo nakakasawa na nga sagutin. Kaya gagawan ko na lang ulit ng isa pang video. Paano i-recover yung SIM card na nagkaroon ng P U K code? Bago natin yan sagutin, kung meron kayong mga tanong, eh, i-follow nyo ako sa ating TikTok account, tapos i-P M nyo ako dyan para nga eh, masagot ko agad yung mga tanong nyo ng mabilisan. Dahil dito nga sa YouTube, eh, minsan nga po, sa dami ng mga nagko-comment, eh, natatabunan nga po at hindi na nga natin nasasagot. Kaya nga i-follow nyo ako sa ating TikTok account para nga eh, madali nyo ako makontak at masagot ko yung mga tanong nyo. Ngayon ang tanong, paano nga ba yan kuya? Nagkaroon ako ng SIM card na merong P U K code. So paano to, ah, mabuksan o paano to bubuksan ulit? So may tatlong solusyon dyan. Ang number one, ito nga yung kailangan, eh, meron ka yung pinaka-SIM holder o yung pinakabahay nga po ng SIM card nung una mo siyang binili. At doon nga po sa likod nun, eh, nandoon po yung PIN code at P U K code. So pwede nyo yung kiskisin at makikita nyo na nga po yung P U K code ng cellphone ninyo at pwede nyo na nga po yan ulit mabuksan. Pero karamihan nga ng mga nagtatanong sa atin at nagko-comment, eh sabi nga nila, eh nawala na nga daw at hindi na nila alam kung saan napunta. So kapag gano'n ang pangalawang pwede mong gawin, ito nga yung pwede kang pumunta sa may S M. So pwede mo nga po yung papalitan. Sabihin mo, eh papalitan mo nga po yung SIM card mo na nagkaroon ng P U K. Pero make sure nga po na hindi nyo nga po hinulaan ng hinulaan. Dahil magiging SIM invalid nga po yan. Ngayon, pag SIM invalid nga po o SIM not valid, eh hindi na nga po yan mapapalitan. Dapat ang papapalitan nyo nga po sa S M, ito nga yung SIM card lang talaga na merong P U K code. So dalhin nyo rin po yung SIM card ninyo para maipakita nyo nga po na ganun yung problema. At magdala rin po kayo ng two valid I D at five hundred ninety-nine pesos. Dahil based nga sa mga viewers natin na nagsishare ng mga information sa atin, eh kailangan na nga daw pong kumuha ng plan para nga mapalitan yung mga SIM card na nagkaroon ng P U K. Ayun, yung pangatlong option, ito nga yung ano, pwede kayong mag-email o mag, ah, message dyan sa support nila. So meron tayong mga viewers sa TikTok na ang ginawa nga nila, eh hindi na sila pumunta sa may S M. Nag-email lang sila daw sa support o dito nga sa customer service ng, ah, message tungkol sa SIM card nga nila na nagkaroon ng P U K code. At meron nga tayong mga viewers na nakakuha sila ng PIN code doon ng libre at walang bayad. So pwede nyo nga din pong subukan yung ganon. So meron naman po silang mga Facebook page dyan at pwede nyo nga po silang i-P M dyan gamit yung messenger. At meron pong mga question doon at pwede kayong magpa-guide. At Para nga eh makakuha kayo ng libreng P U K code ng walang bayad at hindi na nga kayo nagagastosan at hindi na nga kayo pumupunta sa may S M. Ngayon ang tanong, eh kuya paano yan? Eh nasubukan ko na nang nasubukan. Eh tatlong try lang yun, di ba? Eh ngayon nakalagay SIM not valid na. Ngayon kapag SIM not valid po, eh hindi na nga po yan mapapalitan. So bili na lang po kayo ng bagong SIM card.